Magandang hapon guys. Oras na naman ang pandaw ng screen, kaya mamandaw na tayo. At bago ko umpisa ng video, shoutout nga pala kay Nuli Velasco na taga Bataan. Hello idol, magandang hapon. Umpisa namin dito sa unang roborat. Pero ito may huli na kaming ilang piraso. Yung roborat na pinandaw ko doon sa medyo masikip pandan, kaya di ko na binidyo. Kasi medyo ilan pa yung papandawin namin. Eh, kaya dito umpisa na natin. Konti lang. Medyo konti lang.
Pero okay na din.
Pero okay na din. Kahit pa paano meron.
Meron naman malaki. Pwede na din.
At alpasan natin yung ano. Ano lagay mo?
Maliliit.
Alpasan natin yung ano, yung maliliit para lumaki pa.
Mahuli ulit.
Para naman eh dumami pa ang similya. Siguro okay na yung mga ganun.
Para
Medyo mo. May laman pala. Kala ko walang laman.
Ay, padala malaki.
Lapo-lapo pala ang laman. Kala ko wala. Kala ko mga idol walang huli. Hindi gumagalaw eh. Yung pala eh tahimik lang. Tahimik lang yung malalaki.
Hindi lang gumagalaw.
Gumagalaw din eh. Di, ano yun? Pag hindi gumagalaw.
Ba, ibig sabihin pag...
Maliliit.
Pa, nakita mo lang pala yun, no?
Alin? Ang hirap ng pagkaano eh. Maliliit ang ito. Alpasan natin yung medyo maliliit para lumaki pa.
Mahuli ulit.
Oh. Isa lang ang huli. Oh. Ang hirap ng tanggalin. Isa lang mga idol. Tapos maliit, yung maliit, alpasan na natin para lumaki pa.
Pa, ang pain na dapat natin yun.
Walang huli yung isa natin. Wala ganang isda banda dyan.
Parang Ano andong ko?
Ito. Mukhang maganda-ganda ang laman. Hindi alam din.
Niloko lang tayo ng mga isda, no?
Kunyari may galaw lang. Ayos na yun, may laman.
Oo nga, no? Niloko lang, no?
Alpasan pa rin natin maliit mga idol. Para
Oh, medyo malaki yung isa.
makalaki pa sila. Okay na yun. Mukhang mahina ngayon. Pailan-ilan.
Parang goldfish, oh. Goldfish ba yan, pa?
Oo.
Pa, pakula mo na yung goldfish.
Oo.
Ay, dalawang goldfish!
Oo. Siyempre, papakawala natin yung
Mamaya, pagpunta natin doon sa may bahay.
Papakawala natin yung maliit.
Pa, pakula mo na yung goldfish. Huwag na natin paghintayin. Ay, maya na.
Sa isa.
Ay, no.
Nakahuli tayo mga idol ng ano, goldfish. Ay hindi. Ayaw ko kung goldfish yun, parang hindi naman.
Goldfish yan.
Ibang klase oh. Pero alpasan natin to. Hindi naman nabibili yan eh. Tsaka medyo maliit. Ah, ito nga mga idol, zero eh. Isang maliit lang ang laman. Mahina ngayong araw. Wala ang isda.
Nabugaw. Ay, ganun pala po.
Wala.
Nabaklas na yung pintura.
Wala. Wala dito. Alpas na lang natin.
Pa, yan, ilipat mo. Yung maraming huli. Yung kagatan. No? Maraming huli. Mukhang inanad ah.
Natakot yung mga isda, ano?
Close mo na.
Pa, wala ka ng rubber.
Ito na idol yung mga kabuuang huli natin. Hindi ko na na-video yung pandaw natin ng alas 10 kasi wala yung ano, tigahawa ko ng cellphone, pumapasok. Kaya hindi na video. Ito na yung huli namin sa maghapon.
Ay pa, ilan natin isang ulo pa. Uy, uy.